Sabi ni Doc, okay naman.
Oh, okay naman ko no.
Na.
Basta basta itaw na gani sir nga gitagaan niya sa four months nga bulong.
Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Good morning mga kasikap, welcome back ulit sa ating uh, YouTube channel. Ngayong araw papunta kami ng Bacolod, no? At uh, kasama ko nga si Nanay Victoria, saka si Tatay Nonoy.
Na ito din oy para makita ka sa vlog mo yo.
Ayan si Tatay Nonoy, oh. Ayan, Tay, kamusta Tay? Wow! <laughs> May kasama akong army. <laughs> Ayan, dahil uh, ngayong araw nga po ay uh, araw po ng kanyang ano, uh, check up. Tapos uh, uh, masyal kami sa mall, no? Sa Bacolod at kakain. So sponsored by uh, Ma'am Grace Sultan Kudarat Girl, isang minamahal natin na sponsor. Uh, patuloy po, no, uh, sumusuporta po sa ating programa. Ayan, so malapit na kami. Andito na kami sa uh, Talisay or Silay ba to? Siguro babiyahe pa kami ng twenty minutes bago magarating doon sa hospital. So itong doktor na to ay uh, doktor ni doktor din ni Dondon, no. Oo. Ayan, maraming salamat po sa walang sawang suporta, lalo lalo po sa ating mga minamahal na sponsor abroad. Ayan, alam niyo na kung sino kayo. Siyempre sa mga solid viewers natin na lagi nanonood po dito sa Negros Occidental. Ayan. Mga kasikap, andito na tayo sa hospital, no? At uh, andun na rin sila sa loob, si Tatay Nonoy tsaka yung kanyang kapatid. O, dahil walang parking, dito lang muna ako. Ayan, oh, punuan kasi. Daming pasyente. Oh. Ayan. So maghintay lang muna ako dito at uh, kausap na rin namin yung uh, sekretary at uh, susunod na sila doon. Ayan.
Pagkatapos nito ay uh, dadaan kami ng uh, mall, no, para pakainin sila. Kasi ang dahilan namin na uh, mamasyal lang dito. So hindi alam ni Tatay Nonoy na check up ito, no, para sa kanya. Kasi ayaw na ayaw niya magpa-check up kasi wala daw siyang sakit. So bali bino, binola-bola lang namin. So pumayag naman at hindi naman siya naging uh, violente. Ah, kasi uh, katapos na ng check up, no, at uh, okay na, naresetahan na ng gamot si Tatay Nonoy. At uh, may mga tinanong ang doktor, no, about sa kanya kung saan nag uh, simula, no. Tinanong sa yung history, uh, Nay Victoria, kung kung ano.
Oo, tinanong niya ng history. Tapos kung paano nagaganito siya.
Ah.
Eh, di sabi ko, noon, nag-aaral pa to, basket, baseball player to sa, ano, sa school.
Mm.
Graduate siya ng elementary.
Uh,
Tapos siling ko nung mga twenty-five years old siya nung pumunta sa, ano, sa Bayawan.
mm, doon na.
Nag-amo amo na siya.
Doon nagsimula.
Nga ginkipot lang siya sa akon manghod nga amo to ang karabaw nakabuhi di nag- nagdalagan siya gulpi.
Mm.
Kag pagbalik niya, three weeks na amo na na siya.
Mm. Pero sabi ni Doc, okay naman na.
Oo, okay naman ko no. Basta basi itaw na gani sir nga gitagaan niya sa four months nga bulong, tanawon niya sa file kung may alibyo.
Ah, obserbahan. Ah, uh, yung pinaka-vitamins ni tatay.
Oo, amo na iya. Oo, pinaka ano.
Ah, tay, may vitamins ka na, tay, hatag ni doktor. Ha?
Kasi gabi. Pero ang iyan ako no kwan sir, dang bali nga effective sinasang kwan niya may arang isa nga matuyo bala iya tutunlan tapos ang iya pagpamuson daw masyado ano.
Oo. Mm. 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 Ikaw na bahala na mag-monitor kay tatay, tapos uh, tapos yung gamot mamaya bibilhin natin, ha?
Oo, ako na lang kay ano ko man siya sir. Dito ko matulog sir sa iya sir. Oo, oo, oo. one hundred fifty kabilog.
Ayan.
Hindi ko hindi na pag-ubusa sir.
Oo, kahit hindi naman ano, hindi ubusin yung one hundred fifty, kahit kalahati lang muna.
<laughs> Oo. Oo. Oo.
Pag na paubos na, bakal bibili ulit, no?
Eh, ang pina oh, the generic to kuno sir, pero upo may malo may buro barato man siya.
Oo. Ah, pwede generic, pwede barbara to.
Oo, may generic din. Oo, generic.
Ayan, so okay na mga kasikap.
Generic ni kay luoy man sa kuno kay kun ano, mahal man ang ano, oo, branded mahal kay generic.
Mm. Mahal ang branded. Oo. Kasi yung kay Dondon, branded yun ay fifty-three isa.
Ah, ini ini itong mga ano man kuno mga forty.
Anong anong pangalan ng gamot, Nay? Baka katulad kay Dondon yan.
Ah,
Isang klase lang ba yan? Isang klase lang?
isa lang. Oo, isa lang.
Ah, isa lang.
Ari oh. Res Risperidone?
Rep, Ripsidon? Risperidone? Ah, okay.
Oo, Risperidone two milligrams lang.
Ah, katulad kay Dondon.
Mm.
Mm, mahal nga yan, yung branded. Pero sabi niya, pwede naman pala generic. Oo, sige.
Oo, pwede na naman ko na generic. Ang generic sini ko na daw thirty or forty.
Bibili tayo mamaya, no? Oo.
Nan amo na kay naman ko siya bala sir kung ano gid ang amon ginapangabuhian sa liga tapos ang family ko amo na kung pila kami kabilog.
Mm, pangabuhian. Mm. Mm.
Mabait naman yan si Doc. Mm.
Oo, oo, ti amo na, ti amo na nagi ano ya ang kwan lang.
At ah,
Amo lang ni generic lang kuno mayara. O hindi iya ka wala sa kaano kung thirty-five o forty.
tapos ano, mm, basta ang sabi ng doktor yung sa kain lang, no, huwag pabayaan sa pagkain, no, sa tulog or
Oo. Oo, oo. Amo lang. May tani ko nakakuha na siya sang iyang uh, I D sa senior, pwede siya mabawas-bawas, oo.
may discount siya. Oo.
Kay ipa, ipa, di pa sir, ipasa ko pa tong live birth niya.
Hindi niya pa nakuha yung I D?
Di pag mapasa ko na, amo na napaghatag sang iyang uh, card, ang I D kag ng iyang uh, passbook.
Ah, okay. Mm. Mm.
Ay may passbook na sila mo.
Oo, malaking bagay kasi pag mayroon siyang senior citizen I D, may discount twenty percent.
Duwa na. Oo, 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 may discount sa iya, oo.
Mm.
Oo.
Sige, at ah, ikaw na bahala mag-follow up, no, sa I D niya.
Kay oo. Ano ni ko no mga ano sixty di thirty day thirty days na ano na siya, makita mo nang amat-amat nga kwan.
Mm. Basta obserbahan lang.
Oo, obserbahan lang siya.
Oo, ikaw na bahala na eh. Basta ah, sa gamot naman, wala namang wala pa namang sponsor na nag-promise, pero ang nagbigay ng gamot ngayon tsaka check up si ah, Ma'am Grace, oo, ah, Sultan Kudarat girl.
Oo. Oo, Ma'am Grace, thank you. Oo.
Oo, tsaka panggalos panggasolina natin, check up gasolina. Pero pag may budget ako, alalayan ko kayo sa gamot, ha. Kain muna kami mga kasikap. Ayan, si Tatay Nunoy, oh, gwapo oh. Oh. Army. <laughs> Army.
Sa kabukiran minsan kami ay namisyal. Kasama ko ang aking barkada. Sa isang kubo doon kami ay tumira.
Kain tayo mga kasikap. Ayan, Tatay Nonoy.
Oh, kain tayo.
Nanay Victoria.
Pananghalian.
<laughs> Yan. May sauce, may sabaw.
Mm.
Soup. Kain.
Ibon umaawit, himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maakit. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami, minamasdan ganda ng paligid. Pagsapit
Mga kasikap, tapos na kaming kumain.
May balot. May may tik may take home pa si si Nonoy.
Yo, may take home pa si no, Tatay Nonoy.
Oh, may take home pa siya.
Ayan, hindi naubos ni Nanay Victoria.
<laughs> Hindi ko naubos.
<laughs> So ibigay niya na lang kay tatay para may kakainin siya mamaya.
<laughs>
Ayan. Tatay, nami man? May laman no?
Nami ko, Nonoy.
Okay man?
Init-init man oy.
Init-init pa? Bagong luto, no?
Ito eh.
Oo. Ayan, mainit pa daw sabi ni tatay. At uh, pauwi na rin kami maya, maya mga kasikap.
Ha? Oh, tubig na.
Salamat po kay Ma'am Grace Sultan Kudarat Girl, no?
Tubig. Ay.
Sa pa-check up at uh, pagasolina namin papunta dito. Mga kasikap, uh, pauwi na kami, no? Kila Tatay Nonoy. At uh, ihatid ko nga sila doon. At uh, nabili na rin natin yung uh, reseta na yan ibinigay ng doktor.
Salamat, Nonoy.
<laughs> Si Tatay Nonoy, oh.
Oo, salamat ka na kaya nakatapos ka na.
Relax na relax.
<laughs> Kasakay sa ano, may hapon.
Ayan. Okay na, Nay, ang ano, bulong.
Oo, sir.
May gamot na.
Oo. Ito nang ito nang gamot, oh.
Ayan, pinabili.
Oo.
Ayan, thank you kay Ma'am Grace, no?
Oo, thank you, Ma'am Grace.
Ayan, salamat Ma'am Grace sa check up, tsaka gasolina, tsaka konting gamot.
Sa kay Oo.
No, na ibinigay po fifteen pieces na gamot dahil uh, yan, wala na tayong budget, pero uh, sabi ko kay nanay, kung uh, may budget tayo, uh, bibilhan, bibilhan natin siya ulit, no? And good for fifteen days yan, ha.
Oo.
Uh, ikaw na bahala kay Tatay Nonoy, no, nanay?
Oo, sir. Oo.
Ah.
Unang ano sa iya, palo sa iya bulong.
Mm, tapos may bigas ako dyan sa likod, mamaya bibigyan ko siya sa limang kilong bigas. Yan, sponsored by Tita C.
Kaya salamat, Tita C. May bugas naman si Nonoy.
Ayan. Ayan. Masaya si Tatay Nonoy at nakagala sa syudad.
Gani.
Nakakain sa K F C.
K F C.
Oo. Ayan, malapit na kami sa kanila. Ayan, salamat kay Ma'am Grace, no, sa lahat ng mga sponsor natin na tumutulong po sa ating programa. At uh, ito nga, tapos na yung uh, mission natin ngayong araw, no? So, salamat talaga sa mga solid viewers din na uh, lagi nanonood po sa atin.
Dito na tayo.
Hmm. Ah, bulig.
Dali lang tayo, dali lang tayo, dali lang.
Dali na, dali lang.
Dali lang, dali lang.
Napagdali ka, nakapdulo.
Dali lang tayo, dali lang.
Oh, hindi magsako. Ah, ka, ano nila.
Hmm. Yan. Okay, ang bugas dito sa likod. Dali lang ha. Dumating na din sa wakas. Tay, kuha na isa ka bugas dire oh, para sa imo. Lima ka kilo. Bigay ni Tita C. Ayan.
Thank you, Tita C.
Ayan. Ayan, salamat ha.
God bless.
At uh, ikaw na bahala, Nay.
Oo, sige, sir.
Tapos yung uh, reseta, itago mo lang.
Oo, itago ko lang to.
Tapos pag uh, wala nang gamot siya, i-update mo lang ako ha. Baka mapagbigay tayo ng gamot kay tatay.
Oo, oo.
Tay, salamat ha.
Salamat na kay Tita C.
Ha? Balik pa ko pa Manila.
Kay ano?
Ah, Manila. Pa Manapla.
<laughs> Manapla.
Ha?
Oo, sige.
Halong ka ha.
Oo.
Sige, malagaw-lagaw lang ko dira. Ha? Nay, Victoria.
Along, sir. Sige, sir. Thank you, good sir.
Ah, salamat. Oo.
Oo, sige, thank you.
Ayan, ingat, ingat.
Oh, ibubulsa ka, ano, sir? Kadwa.
Oo.
Sige, sige. Thank you. Hello, sir.
Ah. Ayan, salamat po mga kasikap. At uh, ito na. Nahatid na natin sila no dito sa kanilang lugar. At salamat din sa ating mga sponsor no. Ila Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Lane ng Spain, Ma'am Teresa Cooking Channel, Ma'am Marisa Agdan, kay Tita C, ayan sa mga anonymous sponsor natin, ay magpakilala, shoutout din. Kay Ma'am Beng, kay Sultan Kudarat Girl, ayan, kay Ma'am Grace, no, ganun din kay Ate Lorna Magday Vlogs, i-subscribe nyo po ang kanyang YouTube channel. Ganun din po no sa mga kasamahan natin, andyan sila Ruth Bates Mix Vlog, Gumadlas Vlog, Renan Mix T V Vlog, R B Pastrana Channel, at Rocky Mix Vlog no. Salamat sa pagsama at syempre huwag niyong kalimutan na suportahan din si Kuya Val Santos Matubang dyan sa Daet. Ganun din po sa inyong lingkod, Gab Becera. Ayan. Shout out ulit kay Ma'am Feli Padre, kay Ma'am Rosie Pabayra, ganun din kay Ma'am Annalisa Pabayra. Maraming salamat po sa inyong tulong at pagmamahal sa ating mga kababayan dito sa Negros Occidental. Paalam pa samantala at God bless po. Bye bye.